Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Sa bawat ina, kislap ng bituin, lamig ng
So ko si Telma. Takot yung mga bata. Akala, akala sila may nag-aaway.
Zoe, may bilin ako sa'yo. Akit ako sa taas eh. Pagka sino man dito sa listahan na to ang dumating tas hinahanap si mami, sasabihin mo, wala, matatagalan pa bumalik, ha? Ano na naman pinapanood nyo ng daddy mo? Squid Game na naman. Yung bilin ko, ha?
Hmm.
Sino po yan?
Pakisabi sa mami mo si Bekbek to. Bilisan niya, bumaba siya dito.
Bek, Bek? Saglit lang po ah. Matilda, Connie, Esther, Sheila. Bek, Bek! Wala po si Mami dito, matatagalan pa po siya bumalik. Sabi niya.
Okay na sana. Newton. <laughs> Ayos ah. Tuwang-tuwa sila eh. Ah. Ang cute naman. Hmm. Hindi siya man lang naramdaman. Pa, dead ma? Mas tinitiis lang pala. Tamang training ka mamaya para sa date mo.
Eh? Eh?
Yung date.
Eh? Eh? Eh?
Pero palang training, no? Lang niya.
Eh? Eh?
Babe, bilhan kita sapatos. Gusto mo? Pero ito, Adidas. Oh, at least maangas ka dito.
Odidos.
Adidas.
Pwede mo pagmalaki yan.
Oo, go.
Ah, at Adidas, galing Galing Vietnam yun.
Di, Baka- Aba, oo nga. Sino gusto, guys?
<laughs> Galing Vietnam, ah.
Bilang ko kayo nito, Adidas.
Adidas.
This from Vietnam.
Okay lang yan.
Ito na lang. Adidas.
Adibas.
Tangina mo, Adidas, gago. Gago, men.
Pwede yan. Bilisan mo lang maglakad.
Basta ito yung tatak ko. Adibas.
<laughs> Para hindi mabasa.
At saka Adidas. Dos, tres, cuatro.
Kumusta, pare? Balita ko, nagpakonsulta ka na daw sa doktor.
Oo nga, mare. Malubha daw, kanceros daw.
Bah.
Kailangan ko daw ng isang therapy.
Wow.
Ah, ganun ba? Eh, anong klaseng therapy daw ang kailangan?
Kiki mo daw, mare.
Huh?
BOLAK NAMUMULAKLAK, BOLAK NAMUMULAKLAK, BOLAK NAMUMULAKLAK, BOLAK NAMUMULAKLAK, BOLAK NAMUMULAKLAK, BOLAK NAMUMULAKLAK.
Kikemo pala. Trip din ito.
Thank you.
Anong sapatos ang kadiri? Ano?
Kadiring sapatos?
Ew balance.
Ew, balance.
Anong tawag sa pistachio na lalaki? Ano? Lampu.
Mama, hindi na makakita doon.
Ha? Bakit? Ano nangyari?
Hindi ko alam.
Ano ba naman?
Para makakita.
Ma!
Nabulag na.
Ano ba nangyari sa'yo? Hoy! Hindi ka na makakita? Ito, anong kulay ito? Tingnan mo nga. Hoy!
Hindi ko nga makita.
Naku. Ito, ito, ito.
Lagot.
Anong kulay ito? Shh.
Hindi ko nga yan makita. Ano ba yung pinapakita niyo?
Hala. Ano ba naman nangyari dito? Ito, anong kulay ito? Ano to? Anong kulay niyan?
Blue.
Blue.
Anak ka ng pu.
Pag kulay blue nakikita niya.
Natamad ka bang pumasok sa Lunes? Ito ang life hack para sa'yo. Umabsent ka na!
Chocolate pala gusto mo sa February fourteen eh.
Ah.
Huwag ka mag-alala. Champurado ka sa akin.
Mga idol, may nakita ko ditong uri ng gulay. Sa aming probinsya, ang tawag dito ay saging. Sa probinsya naman namin, ang tawag dito ay okra. Sa inyo, ang tawag sa inyo yan?
Bahala ka sa buhay mo.
Ewan ko sa'yo, kuya.
Po yung tahong?
one hundred na lang pati.
Mataba po ba yung tahong niya, ate?
Hindi ka mapapahiya pati ko.
Uy, talaga naman.
Hindi niya po, po ng tahong niyo.
Mataba daw.
At bubuksan natin. Hindi ka mapapahiya.
Ay, nako. Hindi ba lalaki sama?
Nabitawan ko, wala kitang aapunan.
<laughs> Pag nabitawan, nako. Klase. Nagpainit ka na lang sana ng tubig. Pinakilala mo B F mo sa papa mo. <laughs> Mukhang may iiyak na si Idol eh. <laughs> Natakot sa tato ni tatay.
Ah, uh, kailangan natin mag-grocery kasi wala na tayong galunggong na isda sa bahay. At bukas may soccer, may football si Lucio. So, ihahatid ko na lang siya. Bagay ba?
Ganda.
Bagay.
Sawadee ka. Sawadee ka.
Sawadee ka. Sa imong tanan.
Uy, hindi yan.
Sawadi ka. Sawadi ka lang kasi. Sawadi ka lang.
Natakot yung mga kasama niya.
Nakakainis.
Nagtitrip lang naman si kuya.
Mga.
Mga.
Mango. Mangga.
Mangga.
Worker. Manggagawa.
Manggagawa.
When. Nang.
Ng. Easy.
Of. Nang.
Ng.
When the worker harvested mangoes, the workers were amazed at the mangoes he produced. Nang manggani ng mga mangga ang manggagawa, manghang-mangha ang mga manggagawa sa mga mangga niyang nanggani.
Nalito tuloy. <laughs> Sayaw ah. Mamaya may pera ka kay tita. <laughs> Tuwang-tuwa si tita. Alams na. Kawawa naman. Ba, nag-i-enjoy yung aso. <laughs> Gustong gusto niya rin eh.
Nya Bing, unsay plano sa atong laag niya, Bing? Sino ko
Ikaw ka rin.
Sa view.
Oh, napa mi diri sa bukid, pababa na mi niya.
Oh my God.
<laughs>
Ano nga, bi kanindot sa view eh.
Nya Bing, unsa may plano jud niya, Bing?
Doy, doy, doy. Nakoy magic si mo doy, naka one thousand dala doy. Kalma ko bi, kalma ko. Kaning one thousand doy. Ano ko sa bulsa.
Hmm.
Kaning one thousand daw sa akong tiil.
Eh.
Lagi.
Atik.
Hmm. Awa ha. Hmm.
Oh!
<laughs> No.
Yawa oy.
Magic.
Ah.
Ay, kada lang, hindi lang.
Unsa man?
Napo kay magic. Kaning one thousand, maabot ko ning siyang bulsa.
Unsa man? Unsa man? Hmm, atik.
Lagi.
Sige daw, sige daw.
Oh, sige. Kani ay sulod ako ni dire.
Hmm.
Tanawa sa imong bulsa.
No?
Oh. No. Na ano? Di ba?
Siya ang naisa. <laughs> Wala na pala.